Hello guys! Good morning! So, ngayong araw, dito na naman tayo sa ating sitaw. So, ito na yung mga sitaw natin. So, patuloy na siyang namumunga. So, ito ay mga sitaw na color violet. So, ito ang kanyang puno. At saka, ito ang kanyang bunga. Ayan. So, ang mga sitaw natin ito ay i-harvest na. Ready for harvest na. At saka yung iba, ibebenta na natin. Ayan. At yung iba, syempre, uulamin natin. Ito yung mga sitaw na color violet. Ayan. So, namumunga na siya. Ang dami na niyang bunga. Oh, may kalabasa dito, oh. Okay. Ayan na siya. Magkatabi lang yung sitaw natin na green at saka violet. Pero sa hanay na ito, mga violet lang siya. At doon sa kabilang hanay, ano na, mga berde or color green na sitaw. Dito yan. Ayan. So, pwede na natin yung i-harvest. Dito naman na side, ito iyon ang mga color green na or dilaw. Berde pala na mga sitaw. Ayan. So, pag tag-araw, dito kami kumukuha ng tubig. Ayan. Parang may ano dito, maliit na sapa. So, hanggang doon, hanggang doon. Ayan. Hanggang doon yung ating sitaw na green. So, ayan siya. So, pag ang sitaw na ito, tingnan niyo oh, pag malapit siya sa kawayan, yung kanyang puno ay hindi katulad nito. Katulad doon. Kasi malayo siya sa ugat ng kawayan. So, ito, nalaman namin na pag malapit pala siya sa inuugatan ng kawayan, hindi siya masyadong ng maayos. Pero namumunga yung ibang puno. Pero hindi siya kasing lusog at kasing yabong ng nung malayo siya sa kawayan. So hanggang dito yan, mga berde na sitaw yung nandito mga guys. Ayan. So next cycle nito, hindi na kami magtatanim dito ng sitaw. Papalitan namin siya ng ampalaya. Ayan. So namumunga na rin siya.
Ayan. Hanggang doon yan. Yung sitaw na green. Tingnan, oh. Pag dito na, kasi medyo malayo na siya sa ugat ng kawayan, mayabong na siya. Pero nung dito naman, ayan. Yeah? Magkaiba. So hanggang sa muli, huwag kalimutan mag-follow, share at subscribe mga guys. Bye-bye!